Wala raw halong pamumulitika ang pagpunta ni Senator Imee Marcos sa pamamahagi ng ayuda ng DSWD. Tila sagot niya yan sa buwelta ni dating Senador Ping Lacson na iligal sa mga mambabatas ang pamimigay ng tulong na galing sa gobyerno. Nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez.
Nag-ikot sa Makati, Maynila at Mandaluyong si Senator Imee Marcos ngayong araw. Yan ay para pangunahan ng pamamahagi ng ayuda sa mga benepisyaryo ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS program ng DSWD.
Hanggat kaya, bigyan na lang natin ang ating mga kasamahan, ang ating mga nangangailangan, mga mahihirap.
Kahapon lang nang pangunahan din niyang katulad na programa sa Las Piñas at Parañaque. Ang napapadala sa pag-iikot ng senadora, binatikos si dating Senador Ping Lacson. Ayon kay Lacson, hindi obligasyon ng mga kongresista at senador ang pamamahagi ng ayuda sa mga programa. Illegal at bawal nga daw yan. Ang papel daw ng Kongreso ay nasa pagpaproseso ng budget at hindi ang pagpapatupad nito. Sagot naman dyan ni Senator Imee, dumalo lang siya. DSWD naman daw ang tunay na nangunguna sa programa.
Nandito lang ako, pero ang totoo, nanggaling lahat ng listahan sa DSWD. Sila ang namimili ng sektor. Wala naman akong pakialam dyan, pati yung LGU. Hindi naman kami nanghihimasok sinong ililista.
Sinagot din ng senadora ang mga nagsasabing tila nangangampanya na siya. Ayon sa senadora, walang halong pamumulitika ang pagsama niya sa mga event ng DSWD. Magpapatuloy daw siya sa pamamahagi ng ayuda sa mga benepisyaryo ng AICS, pati na ang sinusulong niyang Nutribun program. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.